Magandang araw sa ating lahat, mga ka-farmers. Nandito po tayo sa A&V Mini Farm. Kung napapansin nyo, nandito po tayo sa ating taniman ng luya. Ipapakita ko po sa inyo kung ano ang solusyon sa luya na mabulok o yung magkasakit kasi kailangan ng kanal, yung daanan ng tubig tulad dito. Hindi ko pa natapos pero ipapakita ko sa inyo sa video ngayon kung paano ko ginagawa o mga paraan na masolusyonan po yung sakit ng luya. So sa aking sariling experience, kapag magtanim po ako ng luya, ganito po ang aking gagawin. Kasi yung luya masilan sa ulan, yung may tubig sa kanilang puno. Kaya kailangan talaga na mayroon daanan sa tubig para hindi mababad yung mga gamot o root ng ating luya. Kasi ang sanhi po sa kadalasan sa luya, yung mabulok po yung puno o yung laman kasi nababad po sa tubig. Kaya importante talaga na masolusyonan, tulad po ng ginagawa ko na paggawa ng daanan ng tubig. At saka kagandahan po nito mga ka-farmers ay yung lupa ng ating kinukuha, itambak po natin sa puno ng ating mga luya. Tulad nito ginawa ko. Pag ang gagawin lang, yung kaliwa't kanan po yung lupa para mahati po, para mapantay po yung paglagay natin ng lupa. So ito ang kagandahan kasi yung kinukuha po natin na lupa ay tatambak natin sa may puno at Yun ang kagandahan sa luya kasi gusto niya ng lupa kasi gumagapang po yung laman. Need talaga yung daming lupa sa puno ng ating luya. Sa ganitong old sa ating luya o edad, mabilis po itong makapag ano kana ng yung sanga niya, yung gumagapang kasi bata pa po ang ating luya na ganitong kanyang forma. So ganito lang mga ka-farmers, pag magtanim po kayo ng luya, kailangan talaga na may madaanan sa tubig, lalo na pag tuwing tag-ulan. So yan ang kailangan na may madaanan kasi yung sabi ko na masilan talaga yung luya sa tubig. Need naman ng tubig pero hindi mababad, yung may madaanan talaga. Hindi permanente yung tubig. Yung ano, dadaan lang sa puno ng ating luya. Ang gagawin nyo pag gumagawa kayo ng ganito, paatras lang para yung ating tinatambak na lupa sa puno ng ating mga luya hindi na maaapakan at hindi na maninigas sa na yung lupa na hindi na maapakan, hindi na maninigas. So kailangan talaga ng ganito kasi ang ulan, pag malakas ang ulan, daming tubig, yun po ang dahilan na maninigas po yung lupa sa taniman na natin ng luya. Kaya yan ang dahilan kung bakit mabagal po yung tubo sa ating luya kasi po matigas na po yung lupa. Kaya need talaga na may ginagawa po tayo na daanan ng tubig kasi doon lang po ang tubig dumaan sa ating ginagawang kanal, yung dadaanan ng tubig, at ang luya natin hindi maapektuhan.
Kaya sa sunod po nating mga video mga ka-farmers, ipapakita ko po sa inyo ang pag-aabono o distansya. Ang ipapakita ko lang sa inyo itong paraan sa pag iwas sakit sa ating luya, yung paggawa natin ng dadaanan ng tubig. So natapos na rin tayo mga ka-farmers sa ating ginagawa. Iikutin po natin ang area para makita nyo. So maganda po ang ating ginagawa. Maghintay na lang po tayo ng 9 na buwan para makapag-harvest nito. Pero sa ngayon, need pa po talaga na alagaan. Pagkakainin po natin ng abono para mabilis po ang paglaki ng ating luya. Mataba naman siya pero kailangan talaga na maglagay po tayo ng synthetic fertilizer para naman dagdag bilis sa tubo ng ating luya. So kaya mga ka-farmers, sa susunod nating mga video, ipapakita ko po kung paano mag-abono at ilan ang distansya. So sa lahat ng ating mga subscriber, abangan nyo na lang po yung susunod nating mga video about farming sa luya. At marami pong salamat sa inyong pagsuporta sa ating mga video tungkol sa pananim. Thank you, thank you.